Guys, galing ako sa hotel, kumain pa lang ako. Naisip ko na magplantsa na ng ilang ng aking gagamitin bukas kasi 19 check out yung sa 11 floor. Hindi rin biro yun, balian talaga yun ng laman. Ngayon, sa pag-upo ko dito sa park, may lumapit na naman sa akin lalaki. Ang ganda ng dove, naglipara na. Ngayon, yung lalaki na yon, syempre strange. Pero inano niya ako eh, ani uheb, uta, mahal daw niya ako. Giahak, ganun agad kabilis. Anyway, pakikita ko sa inyo yan. Kasi alam niyo ba, mahirap ngayon, di ba? Hindi natin na, hindi kilala ang tao, basta tayo mag-usap ng matagal. Anyway, bago ipakita yan, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo naming buhay dito sa Israel. Please watch this. Ayan po, sa pag-upo ko, may lumapit nga lalaki. Ngayon, syempre, para magkaroon ako ng alibi na maputol yung entertaining, meron kasi makipag-usap basta sa mga stranger eh. Ngayon, sabi ko, "Taga rito ka?" Kasi sabi niya, mahal daw niya ako. Agad-agad. Ngayon, sabi ko, gusto mo pagkain? Iniba ko na lang usapan, nakakain kasi ako. Dalawa yung dala kong ganito. Bigay ko sa kanya isa. Tapos nung kumakain na siya, sabi ko, "Gusto mo drinks?" May dalawa kasi yung drinks na dala ko eh. Kasi para pag mayroong nagutom na taong nakasalubong ka, may maibibigay ka. Ganun kasi yung motto ko. Kasi nung nag-training, nagkuha ko ng exam sa Korean language noon, may dala akong Skyflakes. Mga kasama kong iba na hindi nakapagbaon, nagutom sila sa pila sa pagkuha ng exam. Ngayon yung Skyflakes ko, naibahagi ko yun. Kaya every time na ako naalis, kailangan may pagkain na extra para mayroong nakasama ka na gutom. May mabibigay ka. Ngayon, sabi ko sa lalaki, "Gusto mo ng drinks?" Binigyan ko siya ng juice. Kaya para from China pa yan, binili ko. Pero hindi ako China, Philippine ako. "Ikaw, Israeli ka?" Sabi niya, "Hindi, Ukrainian." Sabi ko, "Kumusta na ang Ukraine? Good ba?" Hindi daw. Ngayon, nagpaalam na ako. Kunyari, Hinawakan ko yung cellphone ko at kunyari may kausap ako, sabi ko, ay, hinihintay na ako ng friend ko, kailangan ko na umalis. Nagbabay na ako. Mahirap ngayon makipag-entertain, di ba? Yun. Kasama siya sa vlog ko ngayon. Anyway, panoorin niyo po. Lumapit sa akin eh. Mahal daw niya ako. Giahak. Nakipagkilala siya. I will send to my friend. You say hi to everybody. This is a China. China food.
China.
I'm Filipino. You are Israeli?
I'm Ukraine.
You, where you from?
From Ukraine.
Ah, Ukraine.
Ukraine.
How about Ukraine?
Huh?
Ukraine now, what happened? Not good. Ukraine pala siya. Binigyan ko siya ng pagkain tsaka juice. Aalis na ako kaya mahirap. Estranghero yan eh. Bye-bye. <laughs> Thank you for watching at sana nag-enjoy kayo. Kaya hindi basta kailangan basta makipag-usap sa taong hindi mo naman kilala. Lalo na kung mag-isa ka lang dun. Mag-isa lang ako dun sa park. Solo namin ang park. Kasi alam niyo ba yung park na yan, relaxing siya kasi may tubig. Eh, naalangan ako kaya umalis na ako. Mahirap na. Alam niyo yung nangyari sa Tel Aviv, suicide bombing, may dalang backpack, di ba? Mamaya, ganun din yan, eh di kasama ako sa sumabog. Bye-bye!